Gulo. Mami, yan nasira na ulit nagawa ko. Di ba, ma? Mama, bantay mo lang si Mochi. Baka mamaya kukuha siya ng parcel ko dito. Papa, bantay mo lang si Mochi kung may nakakuha ng parcel, ha?
Hmm.
Ah, susunduin niyo ako.
Hmm.
Sobra. Sobrang kapal.
Hmm.
Mm.
La.
Salamat, tita.
Bah.
Kapal talaga.
Dito sa parting to. Ayan. So, ah, oo nga. Sobrang kapal niya.
Oo.
Hmm.
Mm. Oo nga.
Parang kinakain niya na yung laman sa sobrang kapal niya.
Yung pinakalat mo. Ano, may nakuha? Ah, very good.
Sakit po, ma'am.
Dapat babalik na may nakuha ng parcel eh.
Hindi.
Gamutin mo pa rin, ma'am, ha? Eto, kung mapapansin mo, medyo malaki yung kinat ko. Sira naman po eh.
Sige. Ah, ang galing ah.
Mm.
Pati wag mo tanyat-nyatin, pangtulog ko to pagtanghali na.
Sakit, ma'am.
Hindi.
Yan.
Hindi.
Mimi.
Ayan.
Mi, mi, may dim. Mima.
May dry skin pa po.
Mimay.
Mm.
Mimay dinosaur. Mama dinosaur. Mama.
Huwag maingay.
I love you, Mama.
Love you too po.
Sino alam mo?
Ikaw po.
Sino ba? Wala na? Yun lang, ma? Yun lang?
Wag po, ma- wait na po, baby. Mamaya na lang, okay?
Mm-hmm.
Sakit, ma'am.
Hindi.
Sige. Nakikinig ako. Sino? I love you, Mama. Mama, I love you.
Love you too. Hmm.
Hmm.
Mm-hmm. Sige ka magpasil. Ito. Tama ko. Mochi! Mochi! Yan, galing. Ah, bakit tayo mo sa customer? Gusto mo ko? Eh, dito niya dapat. Tapos, hmm. Mancha. Mochi. Mochi. Mama, chuchay si Mochi. Mama, gawa natin chuchay si Mochi.
Hmm.
Tapos, si Chuchay gawa na natin Si Mochi. Waiting for this flash no man. Yun, dapat tahimik si Mochi. Tama bait si Atina.
Sakit, ma'am.
Hindi.
Ito po yung pinagbaunan ng ingrown.
Hmm, ayan oh.
Yun po ay dry skin. Yan. Wow.
<laughs>
Lagi.
Lapad.
Ginawang ginawa pa ang mutya.
Oo.
Sayang, ma'am, no. Palinis ka kasi. <laughs> Hmm.
Palinis ng palinis siya, Ma.
Na natikman mo sana.
Mama,
<laughs>
Hmm.
Sa susunod,
Ganon talaga.
magpapalinis siya.
balik tayo sa December.
Wow.
Hmm.
Nakaplano. Mama, sakit.
Hindi.
Yun. <laughs> Ay, dapat natapos natin ulit, ulit, ulit. Kakanas.
Sorry, madam.
Ah, baby, this. Tahimik si Mocho. Habang pina, ano ko yun sa kanya yung headband ko. Mama, di ba headband mo yun?
Po.
Pinanyat ko kay Mochi.
Ba't mo pinangat nga?
Ay, favorite niya eh. Hindi, hindi kami nakakain. Di ba, Mochi?
Sakit, ma'am?
Hindi.
Mm. Diyan na yan. Diyan lang yan. Mama, pwede ko naman din isuot.
Yan po.
Hindi rin.
Mapalinis siya kasi ng palinis.
Lalim eh.
Mapalinis siya kasi ng palinis.
Hmm. Opo.
Kaya sumakatan kuko niya.
Opo.
Huwag natin palinisan lahat.
Eh, wala na tayong kikitain niya. Wala tayong pambili ng ano, merienda mo. Hindi maubos-ubos yung dry skin mo doon.
Mama, sige na nga maglinis ka.
Ano? Ayan o.
Sino, sino ang gusto ni Mama maglinis?
I-relax mo lang, ma'am. Medyo naninigas-nigas na siya. Hmm.
Sino mo na mauna maglinis? Ikaw, Mama, o ako? Ako.
Matulog ka na po doon. Ang init.
Hmm. Ano? Hindi ko ko.
Baby, this time. This time, baby, this time.
Kumbaga sa ano, para kang nagpa-general ano,
I
Cleaning. <laughs>
cleaning. <laughs>
Ma'am, ganun nga po yung iba na ah, matagal nagpalinis.